one hundred percent block is the key kahit kamag-anak pa yan basta negative at toxic. Ikaw ba yung may asawang foreigner? Halimbawa, nakapag-asawa ka ng Amerikano, Australiano, Hapon, o di kaya Taiwanese. Napag-usapan naman natin yung negative at toxic na traits ng mga kababayan natin, lalo na mga kamag-anak natin. Maybe it's about time na pag-usapan naman natin itong toxic Filipino culture na dapat na nating tanggalin. Alam nyo, totoo naman na marami sa atin sa Pilipinas ang nagsasabi na sige na, mag-asawa ka ng foreigner para maahon tayo sa kahirapan. At dahil naman din sa kahirapan, marami din ang gusto maghanap ng foreigner. Kasi nga, alam nila na kapag nasa Pilipinas, kulang ang kikitain at baka mamaya maghirap pa sila ng lalo. Pero ang tanong, okay ba talaga yung ganito na parang gagawin mong ticket para sa kaginhawaan ang iyong partner na foreigner? Di ba? Importante pa din yung talagang totoong pagmamahalan para maging maayos ang inyong pagsasama. Mahirap talaga kapag ganito na ang sistema, no, sa ating bansa kasi hindi-hindi tayo aahon kasi forever tayo magdedepende sa ibang tao. 'Di ba? Ayaw nga nating masakop ng China, ayaw nating masakop ng Amerika, ayaw nating masakop sa anumang bansa, pero yung utak natin sakop na sakop at willing pa tayo, voluntary pa tayong nagpapaalipin. Halimbawa, sabihin na natin na, ay okay lang naman na magpakasal ako para maiahon ko sa kahirapan yung pamilya ko. Pero maraming risk ang ganitong klaseng pag-aasawa. Una, krimen. Kasi pwede kang mamatay or patayin o di kaya ikaw pa ang gumawa ng krimen sa asawa mo kasi hindi naman pagmamahalan ang rason bakit kayo nagsama. 'Di ba? Parang isang arrangement lang yun para sa'yo. Paano na kapag hindi kayo nagkakaintindihan? Magpapatayan na kayo. Yung nga nagmamahalan, nagpapatayan, ano pa kaya yung ganitong pag-iisip na naging ticket lang sa kaginhawaan yung partner mo? Pangalawa, abuso. Yes, hindi ka ba natatakot na pwedeng maging abused ka physically, mentally, emotionally? 'Di ba? Mas mahirap pa kung pati anak mo ay naaabuso. Halimbawa, sexually. 'Di ba? Napaka-traumatic yan, hindi lang para sa'yo, kundi para sa buong pamilya. At ang isang tao na nagkaroon ng sexual harassment, karanasan sa parte na to, hindi na talaga makakaahon. Forever na niyang maaalala ang kanyang karanasan at maaaring masira ang kanyang kinabukasan.
Kaya nga talaga ang hirap kung sariling family or kamag-anak mo ang toxic. Kasi ang dami kasing mga iniisip natin na noon na akala natin tama pero hindi pala. Isa na yan yung pag-aasawa ng foreigner para umahon sa hirap. Iba pa rin yung ikaw ang gumagawa ng paraan para maiahon ang family mo sa hirap. Kaya sana mawala na itong ganitong mentality sa atin na, oh, mag-asawa ka para guminhawa naman tayo. Mag-asawa ka ng Intsik o di kaya Amerikano o kung ano-ano pang ibang lahi para mag-okay ang ating pamilya.